Lider ng umano'y kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI na si Senior Agila, inaresto na ng National Bureau of Investigation kasama ang 12 nitong miyembro at lider. Si Daniel Manalastas sa report.
Pinosasan at inaresto ng National Bureau of Investigation sa bisa ng warrant of arrest ang lider ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI na si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang si Senior Agila. Hindi naman ito pumalag at kusang loob sumama sa NBI. Bukod kay Senior Agila, inaresto rin ang 12 na ilang lider at miyembro ng SBSI.
Accused. Criminal case number 23-198 to 23-205 4. Qualified trafficking in persons.
Walang bail o piyansa ang nilabag umano nila Senior Agila, kaya mananatili sila sa NBI facility. Bago arestuhin sila Quilario, nakakulong na rin ang ilan sa lider ng SBSI sa Senado matapos makontempt sa nakalipas na pagdinig dahil umano sa pagsisinungaling. Sa pagdinig, mistulang nanlumo ang mga senador sa nalamang datos na umano'y namatay na bata sa SBSI.
I was shown this sheet of paper. Mr. Chair, napakadami po nito. In fact, if our informants are to be believed, higit 200 ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to 4 years old. If this is true, why so many dead babies? Why are we allowing children to die? Di ba natin inaalagaan ang mga sanggol sa kapihan? Di ba padron po ninyo si Santo Niño?
Humarap din sa pagdinig ang isang testigo na si Randolph Babarino. Ayon sa kanya, namatayan siya ng bagong silang na sanggol noong 2020. Hindi umano na itakbo sa ospital ang asawa niya dahil umano napagbawalan.
You're the father. Dapat binaba mo na, dinala mo sa ospital.
Bawal kasi doon, sir.
Bawal.
Sino po nagbawal?
Sino nagbabawal?
Si Senior Agila, sir.
Senior Agila, binawalan mo na ibaba yung bata na agaw buhay. Imbis masave pa yung kung nadala sa ospital, binawalan mo daw.
Hindi po, hindi. Hindi po.
Hindi.
Hindi. Dahil hindi ako yung presidente noon.
O paano nga siya makapagbawal? Hindi daw siya presidente noon.
Yung mga kamadrona doon, sinabihan ko na ilabas ko ang anak ko kasi parang Yung buhay niya, agaw buhay na yung bata.
Oh.
Tapos sabi ng mga kamadrona na pinagbabawal kasi ni Senior Agila, wala tayong magawa.
Ilang akusasyon pa ang pinukol ng mga senador kay Senior Agila, pero paulit-ulit itinatanggi nito ang mga alegasyon.
Nakatanggap ang bawat household ng 10,000 po. So, ang narinig ko po na mga na-report po, may nagbigay ng 6,000.
Sino raw nangolekta?
Yung treasurer din po nila sa Kapihan.
Hindi po yun totoo. Wala pong kinolekta.
As far as this committee is concerned, hindi ka na Senior Agila. Senior Pinocchio ka na. Ngayon. Alam mo sino si Pinocchio?
Ayon naman sa abogado ng SBSI, palagay nila mababasura ang kaso at
Masyadong orchestrated ito. Politically motivated. Nakita naman ninyo ang pagtatanong dito. Ina-assume na guilty kaagad.
sa ngayon, inaasahan namang diretso sa NBI facility sila Senior Agila at iba pang miyembro ng SBSI. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.